Is my before hair, guys. So, ganito yung hair ko. Ganito kalala sa likod. Ang pangit. Yan. Ganyan. So, ayan. Okay na, girl. Hello, everyone! So, for today's video, andito ako sa friend ko. Kasi, magpapagawa ako sa kanya ng buhok. Guys, kasi ang pangit-pangit na ng buhok ko. So, first of all, don't mind my ano ha. I have new pimples na naman. But anyway, so ayun na nga. Pumunta ako dito kasi siya lang naman yung <laughs> mag-aano sa buhok ko. Ayan. Say hi, girl.
Hi!
So, siya yung mag-aano ng buhok ko kasi uh, kasi ang pangit na ng buhok ko, guys. So, ipapakita ko rin yung sa likod later on. So, ayan. Ganito yung buhok ko. So, andito ako ngayon sa kanya kasi papagawa. So, ayan. See the the before and after. Ganun. May pa before and after. See you! Hello everyone! So guys, meron akong ita-try na uh, Brazilian uh, Kemerot na naging trending din ito. So, titingnan ko to, ita-try ko kung okay yung ganito. Kasi ang pangit na ng buhok ko. So, ito siya, nabili ko siya dyan, nasa four K D. So, medyo mura na siya. Meron akong strong, ang ano niya, strong. Ito siya. Pinoy Brazilian Botox. Sana magiging okay yung kalalabasan nito. So, we'll see. Let's find out. So, mixing time na, guys. So, ayan siya, guys. Ayan. Preparing na. Baka sobrang dami niyan, girl. Hindi man.
Hindi naman.
Ito ba?
Let's start na.
So, ayan, guys. Let's start the kemerot kemerot. Paganda tayo before ang Christmas. Para,
Hindi na ito naman sa ubos.
oo.
Para, ah, kita na ko.
Namin sudlay diha, girl, nga kuan. Para imong in gamay-gamay yun lang ang kuan ba.
You can hold this?
Okay. I will.
Here, here, here.
Where? Here or there? <laughs>
Here, here, there, there. Bismillah.
Girl, maanghang yan sa mata, girl. Hindi man maanghang, girl.
Wala pa naman.
Pero may, may amoy? Parang wala amoy, girl, no?
Parang walang amoy. Don't tell me, hindi original.
Hindi man. We'll see.
Ha?
We'll see. Original man. Ay,
Sinong nagsabi, sinong nagsabi original yan?
halang sa mata, girl. Uy, napil na ako.
Wala pa lagi sa kuha, girl.
Ayaw, pero iduol pod.
<laughs> Ayaw ito.
Kasi unya.
I see.
Ah. Yan, sama ko.
Oh my goodness. Eh, isipa diri. Kaya ako na magpunit. Na, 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 na.
Ang kuan lang ana nga mabasa ang strand sa sa hair ba. Na dapat basa siya.
Mm.
Pero dili siya kailangan i ano sa scalp, girl. Idikit sa scalp. Unta.
I-try natin. Malay natin.
Mm.
Hindi man ka ni mag-black.
Dili dili man ang kulay.
Sabagay, kulay lang man to. Nagbalik ba ako pupo, girl?
Nagbalik ka? Nya.
Pero ang original na account, di na ako mabuksan. Kalimot ko sa password, sa username. Una-unaon pa nako.
Ayaw idikit kayo sa akong scalp.
Taka ra man ka syempre imong buhok na nagdiri sa ano oh. Ma nakuan jud na eh.
Gamay-gamaya ba? <laughs> Wala ka pa sa wala.
Uy, may hula. Ano ba tong naghawak?
Patuyuin, pwedeng i-blower, pwedeng electric fan. Pagtuyo na tamang makoat lang yung bawat strand. And then po mga sis, after mag-apply, babad po po at least thirty minutes, lalo na kung damage yung buhok nyo, mas tagalan nyo yung seventy to eighty percent.
Ana oh.
And then i-apply na po si ating Keribat.
Ana oh.
Ang pag-apply po sobrang tipid lang talaga.
Hindi siya i-ano sa sa scalp. Ana siya oh, isa-isa.
Hindi kailangan basang-basa yung buhok nyo. Yung tamang makoat lang yung bawat strand.
So may pinapalo kami. Mahapdi siya sa ano. Pero hindi lagi hapdi sa mata.
Hindi man hapdi sa mata, girl.
Kaya ingon sila hapdi daw sa mata.
Hmm, yun nila. Bisan katong video oh, di ba?
Mm. Na na ba? Pero ay ikuan sa akong scalp, girl.
Buha, girl. Mura mura lang din siya conditioner kung mauna Brazilian conditioner.
Brazilian gani, Brazilian.
Ha?
Brazilian ano ba, Botox. Na naara ba?
Di ang ibang buhok dra sa ano oh, hindi ma-appeal.
Diin. Ayaw i-ano sa akong scalp.
Sabi lang na yung scalp.
Ang hapdi na sa scalp po.
Gamay ra man day magamit, girl. Gamay yung buhok, girl.
Ano gani? Dapat gi gamay-gamay nimo ang pagkuha sa buhok para makuan ang strand niya ba.
Nana na dre, girl, ayo kablaka na na siya sa imuhang buhok, girl, dikit na kay imong buhok.
Nipis.
one hundred ra ka buhok. <laughs> one hundred ra.
Uy, grabe. <laughs> one hundred ka buhok.
Ay, one hundred.
Kaluoy, kaluoy ba sa one hundred ka buhok?
Kaluoy sa buhok. Hmm.
Ang tama nimo ibalik na nimo.
Ibalik ka lang nagunsaon nato, kailangan ilabog.
Ang diri pa, oh. Uy, ang sa tubo, ikuan.
Ingon nimo dili apil scarf nya karon.
Dili ba, I mean ang diri ba oh.
Pwede man imo lang di i-upload, aplas.
Aplas-aplas ra gani, pwede. Unsa kay resulta ani?
Inshallah nindot.
<laughs>
Sa tanaw sa nako ng imuhang ano resulta sa imuha.
Rawa ni hapdi ingon gyud nako siya. Akala ko ba matapang to, hindi makapik ito. Dito mo ko nipalit sa kuan, girl.
Tong dito sa tong giadtuan lagi.
Oo, ayaw lang siya ita ayaw anaa.
Ana ra straight.
Oo.
Okay.
Dili man na kulay. <laughs> Sige, isa isa-isa pa ba?
Di ang ako magud kay para ma takloban ba hindi na.
Dili na. Isa-isa pa ba? Isa-isa siya.
Mm. Sulay na lang ka.
Ayaw na isa-isa.
Okay na na. Mm.
Tarong ba?
Mm. Okay na.
Hapdi ba siya sa scalp? Pero dili siya hapdi sa mata.
Inshallah, nindot ni.
Hmm. Every strand sa akong buhok butangi.
Naku ana uy, si gusto nimo. Hmm, naku ana na. Sus, pwede raman din na nimo ituwad nimo buki ana jug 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 jug.
Uy, maglisod man ka.
Hmm?
Lisod man.
Di.
Dili ba?
Di. Kay oh, easy man day mura man siya kanang murag conditioner ka nga mag-apply conditioner.
So, ana na siya. Ano ba? Pero nganong sa ang sa YouTube, ang sa TikTok lagi makita na ana ana ba o ana na.
Da siyempre para siyempre para dugay.
Dili ang mga mga naga-apply ba hapdian, hapdian sila sa ilang mata.
Para para dugay. Ambot kani di man hapdi. Sa ibig sabihin nito. Magkulay ni siya, girl?
Dili uy. Dili na magkulay.
Mao na ning kulay sa imong buhok, girl?
Oo, mo nang kulay.
Katong atong gikulay?
Mm.
Oo pa.
Dili na magkulay. Na ana girl para mo ang para malukop niya ang every strand sa kuan ba.
Di ah, pag anak lang nimo malukop na na iya.
Ano ba? Ang dili pa girl. Na, sa tubang ba?
Ibutang mo ni sa atubangan nimo. <laughs> Ay, na lang.
Pero humot ba ya siya?
Conditioner man gud nga ano eh, Brazilian. Okay na na. thirty minutes nag, nag ano ka na?
Wala pa. Sige lang, wala pa seven thirty, mga eight ana.
Okay na.
Sure ka okay na?
Oo.
Yang dili dili na na kinahanglan girl ang mga ana-ana.
Ngunit mo dili pag-apil ng scalp ikaw gud.
Ayaw ang scalp ang iya ang ang strand sa buhok na ana.
Siyempre.
Na ana.
Maapil gid na oh.
Dili oy, na anaon ra nimo makuan, dili man makuan ang ang scalp.
Ala.
Ah, kumbaga ang strand ra.
Asa man tong naay taga salon kay para mabala nato.
Ingon halang. Pero daghan daw gapalit dito sa ilaha baya. Katong ingon sa sales lady niya gapalit daw.
Mm, siyempre mingon sila para para maingganyo pud ka.
Ayun ano. Tan-aw nako kay kung dili nimo resulta ibalik nako humot.
Humot man pero.
Unsa may baho?
<laughs> Ano nunok mo da? Wala man.
Dili may naa kay maamoy girl. Maamoy nako siya.
Ako ang halang sa mata, girl.
Halang?
Pag duulan.
Nga ay idol.
<laughs> Ay!
<laughs> Ayaw idol pud imong nawong naunsa man.
Okay na. Okay na na.
Okay na.
Ulat lang sa tagwan.
Ang dira sa baba.
Nabutang ka na na, girl.
Pero kay three days ba ni dili na ko ibasaon girl. three days ako hindi maliligo nito girl. Kasi kaila- kailangan three days para mag-absorb yung
Agoy, nangatol, mga tol, mga tol tani.
dili oy ang buhok raman dili nimo bason, mag half bath ra ka.
Bugan.
Oo, half bath ra ka.
Okay na na, girl.
Okay na. Basa na siya.
Mm, sagdan.
Sure ka?
Sagdan sa nato na. Lagi! Say gusto pa jud nimo nga basa, girl.
Hmm.
Kasimple nga pag-apply. Pwede day ituwad lang nimo imong ulo.
Uy, dili uy.
Lagi.
Kung dili mag gitry man ako girl nga mag-practice ko bagin ana na ako higot tapos ako ang anak-anak mag murag maglisod man ko.
Ituwad lang yan.
Ayaw, dili man ing ana, pataka ra man ka uy, dapat isa-isa man sa pag-strand sa imong buhok.
Dito na nimo pag na-apply na dito na nimo isa-isa na na. Di ba?
Okay na na siya. Ang diri ang diri human na nabasa.
Oh, naku na na na.
Basa siya sa kuan, murag nabasa man na sa akong giligo, girl.
Hala, grabe siya. Gusto nimo butangan ko pa? Wala kung bayan ka. Ilang beses pwede mag-apply?
three three after three months.
After three months, ibig sabihin is
Oo, three to six months ang effective niyang ano nito.
if, uh, okay, let's see.
Titingnan natin kung nandi girl para mo.
Let's see.
Leche. <laughs> Ang importante man lang diha, gaya nga sabi niya, na mabasa yung strand ng buhok. Okay na. Patayin mo na yan.
Hmm, okay na.